Hello mga bunso, sa araw na ito ay tuturuan ko kayo ang sekreto kung bakit remitado ng asawa ko ang lahat ng sweldo. Ganito ang gawin nyo. Sa araw ng sweldo ay kailangan lutuan nyo ng masarap na pagkain ng mga asawa nyo. Talagang mapapaulala siya sa sarap nito. Okay bunso, tuturuan ko kayo kung ano ang isa sa mga ito. Gawa-mawa ako bunso ng Philly steak para sa asawa ko, ano? Una bunso, lagyan ng butter tapos lutuin sa butter ang inyong onions. Kapag ito ay naging translucent niya, ilagay nyo na rin ang inyong pepper, no? Ngayon bunso, mekos-mekos nyo ha. Lagyan nyo ng pagmamahal habang nagluluto kayo para lalong sasarap ito. Okay, lagyan nyo na rin ng garlic, salt, and pepper. Yan lang gusto ng mga kano bunso. Ayaw nila ng mga kung ano-anong lasa pa, ha? Antayin nyo hanggang bumango na ang pepper at saka onions bunso ha. Imekos-mekos nyo hanggang mag-light brown ito. Hindi ko na pa nakita sa inyo bunso kung paano ko hiniwa mga ito. Matatanda na kayo, alam nyo na kung paano maghiwa ha. Okay, kapag luto na bunso, ito itabi nyo na. Okay, lagyan nyo ulit ng butter ang inyong kaha at ilagay nyo ang kanyang karne. Ngayon bunso, paglagay ng karne ay huwag kayong halo ng halo. Ilaan nyo muna mag-stay siya ng mga two minutes bago mo siya ibaliktad para magkaroon ng crispiness yung labas ng yung karne. Tapos juicy inside, okay? So pag nagkaroon na naging ganyan na bunso, medyo ma-brown brown na, ihalo nyo na yung niluto nyong gulay kanina, yung onions tsaka pepper ha. Lagyan nyo ulit ng garlic, salt and pepper yung karne nyo pala ha, para magkaroon ng lasa. Okay. Haluin mo ng maigi bunso hanggang sa matong lasadong lasado ha. Kailangan bunso habang nagmekos-mekos ka dyan, kailangan nakasmile ka ha. Ngiti, ngiting tagumpay dahil lahat ng kanyang sweldo ay remitado sa iyo. Ganyan talaga bunso ang sekreto para lalong sumarap ang luto nyo. Okay bunso, tas lagyan mo siya ng cheese, provolone cheese at saka mozzarella cheese sa taas niyan bunso ha. Ketchup and mayo, maghalo kayo bunso, ilagay nyo, ipahid nyo yan sa inyong bread. Tapos yung bread nyo, painitin mo dyan sa gilid. Okay bunso, pagkatapos ng bunso, pag mainit na ang inyong bread at saka matunaw na yung mozzarella cheese at saka provolone cheese, imekos-mekos mo yan dyan sa iyong meat. Okay, tapos ilagay mo na dyan bunso sa iyong bread. Ayan bunso, punuin mo na yung bread para sa asawa mo para lasap na lasap niya ang pagmamahal mo sa kanya. Ha? Ganyan ang sekreto bunso para lalong masarap ang pagkain handa mo siyang asawa, tas remetado sigurado lahat ng kanyang pera. Okay yan bunso, masarap na yan bunso, ihanda mo na habang mainit pa doon sa iyong asawa. Ako muna kakain bunso, ako muna ang kakain, titikman ko muna bago siya. O siya, bye-bye na.